Ito yung creek na dinadaanan namin before pa nagbaha. Tingnan nyo yung gaano lang kaliit yung creek. So, yan yung tubig. Malinaw na malinaw pa yung tubig at saka yung mga bato. So, ito lang siya. Easy easy lang. Pero yung pagbalik namin, bumaha na, sobrang lakas ng baha. Ito na siya guys. Sobrang lakas ng tubig. Yung mga bato kanina hindi na makikita. Diba? Sobrang lakas talaga. Kaya naghintay na kami na
Ha? Kusog yun.
humina yung tubig bago kami nakatabok sa kabila. Eh, Tagalog sa tabok. Ha? Nakatabi? Nakatawid eh. <laughs> Nakatawid sa kabila.
Kaya, hindi kaya.